So, kapag nilalamig ka, yakapin mo yung sarili mo, huwag mong pabayaan. Kaya naman, yakapin mo ang sarili. <laughs> Oh, lamig, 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 lamig.
So, ayun, masayang araw everyone and good morning again. So, ayan, subukan po natin yung ating bagong mic. So, ayan, meron po tayong mic na nabili last week. Subukan po natin kung maganda nga siya. Ayan, ginamit ko na siya dito. Ayan, ayun, gamit natin siya. And then, meron siyang isa dito. May isa pa siya dito. So, ngayon, subukan ko lang talaga kung siya ay malakas. Malakas. Meron siya ditong buhayan, oh. Turn on din natin siya. Ayan. So, ayan, buhay na siya. So, pag may dumating mamaya, tatanungin din natin kung anong masarap na pagkain ngayong Pasko. So, dahil Merry Christmas na, dahil nag-iisa pa rin tayo, nagawa tayo ng video para naman meron po tayong pang-update sa ating YouTube channel. So, kaya ngayon, sa mga bago pa lang po sa channel ko, please do subscribe Inday Maria Channel and pakihit na rin guys ang inyong bell para ma-update po kayo sa mga gagawin ko pang mga video. Ang akin po mga video dito is all about OFW. So, pag may magagawa na po tayong mga magagandang content, gusto ko pong mag-interview ng OFW life here. So, ayan. So, ngayon, ang gagawin muna natin is magbe-breakfast tayo. May nabili po akong suman. Suman na binalot sa saging. And then, meron tayong, ano ba to? Hindi ko alam. Hindi naman siya biko. Hindi naman siya, aywan ko. Basta, bibingka. So, meron tayong dalang kape. So, ngayon, mag-almusal na po tayo. So, ayun. Ibaba muna natin to dahil meron naman tayong speaker dito. So, kain na po tayo. Ayan. So, dahil malamig, look at my outfit check. So, ayan, dolby-dolby po ang ating kasuotan. Dapat po tayo ay warm. Ayan. Keep warm, mga kaibigan. So, cheers. Ayan. Cheers, kape. So, ayan, black coffee lang tayo, guys. And then, kalaban ng ating suman. So, dahil tayo ay kumakain ng suman, marami tayong naaalala. Share nyo guys kung ano yung mga naaalala nyo habang kayo kumakain ng suman. <laughs> Suman! Sino nagluluto sa inyo ng suman? So, ito po ay halagang $12 dito. Ayan. Sumang kanin siya. Ito ba?
Buksan natin siya. So, dahil ito'y tuloy-tuloy na guys, ito lang yung ating gagawin. Ang ating pong video for today. Today is Sunday. And then today is 22 of December. And then, next day is Christmas. So, Merry Merry Christmas. Advance Merry Christmas po sa lahat. And give love always kahit hindi Christmas. Every day. Dapat po lagi ay Christmas. So, ayan. Subukan natin kagatin ang ating suman. Yan, masarap siya. So, naalala ko pag ganitong Christmas, nagluluto yung lola ko ng, tawag namin dito is basuso. So, anong tawag sa inyo ng ganitong pagkain? Basuso. Masarap siya. Paulam ng kape. So, ayun, sana maganda yung resulta ng ating mic. Sinubukan ko lang po kung maganda nga yung effect niya. Dahil hindi ko siya magamit sa bahay, kaya dito ko siya ginamit. And then, ano pa ba? Tikman natin yung isang bibingka. Ito, perfect ito sa kape. Dahil yung kape ko is black coffee lang. Oh. Ubusin muna natin. So isa guys, ito sa mga racket dito sa Hong Kong ng mga OFW, ang magluto sila ng mga ganitong kakanin na pwede silang magluto sa kanilang bahay ng amo. Kaya naman, tapos kapag ganitong linggo, kapag day off namin, inilalako nila sa amin, binebenta sa amin yung ganitong mga kakanin. So, let's eat again. Cheers! Oh. Done!
So ayun guys, wala akong maraming magandang content for today's. Pero susubukan ko na pong magawa ng mga content na ano ba? May gusto akong content na gawin na hindi ko alam kung mangyayari. Pero soon, abangan nyo po, mangyayari siguro. Kailangan ko na pong sipagan. Gagawan ko na po ng paraan. Kung hindi man, dahil sa loob ng bahay, hindi ako makagawa ng mga content, ng mga video, dahil nandun yung aking amo. Kaya dito lang po tayo gagawa ng mga video sa labas ng bahay. Cheers! Wala tayong ano, kape lang siya. So ngayon, ang tikman naman natin ay yung ating biko. Ah? Tag na? Bibingka. Ate, anong pangalan nga nito? Bibingka? So meron tayong bibingka. Subukan naman natin kainin ang bibingka. Ito po ay sa halagang $12, bibingka. May cheese siya sa ano? May cheese sa ibabaw. Masarap. Pero sobrang tamis. May pa-music na po tayo sa kabilang barangay. Meron na pong sayawan doon. Puntahan na natin. Perfect siya sa kape, black coffee guys. Biko. So that's it for today's video guys. Sinubukan ko lang pong gamitin yung ating mic. Kung maganda siya. And then, syempre, nag-almusal na rin po tayo. Sinamantala ko po yung pagkakataon na magamit ko siya. Sana ay maganda. So, thanks for watching everyone and see you in my next vlog. Bye and advance Merry Christmas. Ingat po ang lahat and God bless po. Bye! Bye! Don't forget to like and share and subscribe Inday Maria channel. Bye! Bye!